Ba, no?
Lagi sir, tinuod gyud na sir.
So dili na wala ni gibukbok.
Okay, oh.
Ha? <laughs> Kani branded ni.
Ah, <laughs>
<laughs> Branded gini siya ha? So, ma'am, dawata ang five kilos nga bugas.
Salamat.
Maayong buntag, kumusta? Og karon nagyapon ta diring dapitas may Barangay Dansolihon. O kini ang ikatulo nato nga subject uh, nga hatagas bugas gikan uh, sa Good Samaritan. Uh, so sa kadaghan residente diring dapitas Barangay Dansolihon, usa di siya no sa ato ang hatagas bugas. Uh, Ma'am, maayong uh, buntag diya nimo.
Maayong buntag sad sir.
Uh, unsa gani imong pangalan?
Edisa.
Edisa Bano.
Dang oh, Bano. Mm.
Oh, so pila edad nimo, ma'am?
treinta y nuwebe.
treinta y nuwebe. Ah, treinta y nuwebe. Unsay trabaho to nimo?
Mm. Wala lagi sir, kuan kuan ra kanira ang sa balay ra.
Sa balay ra.
Mm.
Imong bana?
Kuan ra gyapon sir kanang mag-uuma ra.
Imong anak pila ka buok?
Pito.
Pito ka buok imong anak.
Mm, pito ka buok sir.
Ah, so ah, sa imong pito ka mga anak, ma'am, kumusta nag-eskwela tanan?
Nag-eskwela ang lima sir, ang duha wala pa gagmay pa man.
Ah, pila edad sa kamagulangan?
twenty na sir.
Nag-eskwela siya.
Oo, nag-eskwela.
Unsay grado?
Grade nine.
twenty anyos na siya but grade nine pa.
Mm.
Unsay rason nganong medyo late ang iyang pag-eskwela?
Grade nine sir. Kuan man gud sir sa una sa Bukidnon man gud mi sa una sir, nakaundang-undang siya ba.
Hmm. Pero at least ba ko sunada gyapon sa eskwela gyud, desidido gyud sa mo eskwela ba?
Mao lagi sir. Mm.
Kaya despite nga medyo taas na iyang edad but uh, ningkamot gyapon siya.
Lagi sir, oh.
Uh, so pero kumusta ang iyahang uh, grado pod sa eskwela?
Ah, okay, okay ra man pud sir.
Pasar gyud tanan pod.
Oh, pasar man. Mm.
Nabay chance nga basig maeskalar.
Mao lagi ya.
Pi, nabay pila pila grado niya?
Murag naman po murag eighty-five man siguro sir, eighty-nine, oh.
Ay, bright. Bright siya. Ako gani seventy-nine. <laughs> Ah, lagi seventy-nine akong grado.
<laughs>
Gikan ko grade six tawan fourth year high school, straight na seventy-nine.
Sure, uy. <laughs>
<laughs> Oh, pero pasar gya, ay naka human gyapon, ha?
Ah, ah, mao gyud sir, no.
Nya samot na na imuhang anak kay eighty-five. Sus, di pa sa basta na pang bright na nga grado. No? Wala wala ko ana. Naa man gani ko usa ka subject chamba pa gyud.
<laughs>
<laughs> Itaw. So ang imong kamanghuran nga anak pila edad?
Kuan sir, magtulo. Karon bain oh, karon twenty-seven ani birthday niya.
Ah, so wala pa eskwela. Mm, mm, mm. Ma'am, nga na, no, pito ka buok inyong anak, ikaw narakas balay niya imong bana, farmer.
Mm.
Kumusta inyong pagkaon?
Oh, kuan kuan gyapon sir, say mag kuan ra mi, duma-duma ra mi kanang kanang saging sir ba say binggala.
Unsay duma-duma? Ay, dili mo maka perminti bugas?
Di pod sir kay mahal ba kay bugas karon sir.
Lagi ba? So, baita gyud kaya wala ita, wala asar ka tong tag twenty ang kilo.
Lagi sir karon singkwenta na kaayo kapin.
<laughs> Grabe gito asa dagan kay pangutan nato asang singkwenta ay twenty pesos kunong kilo.
<laughs> Lagi. Oo. Mao lagi sir ba. Wa na gyud.
Wala gyapon pero sige lang, mo ni nakapatsada gud gud karon ma'am. No, kay naay mga Good Samaritan. But pasabot mga taong matinabangon, no?
Mm mm.
Matinabangon ni sila.
Mm.
Nga gisalig diri sa tuwa kay kita tingali pod nila nga sinsero pod ang atong krusada nga motabang ngadto sa mga tao, no? So akong kuhaon ang bugas, ha. So Bugas na no.
Oo sir.
Kini. So kung twenty dili ni twenty pesos ang kilo ha, kay no, branded oh.
Bisin kahatong sulugoon sa mga Good Samaritan.
Princess Mia. <laughs> Di ba? Pero dili ni siya sponsor. Ako lagi ning amo lagi ning gipalit kay para sad nga namugaban tagaan mo gini nga gibukbok ba, no?
Tara na, sin kahatong sulugoon sa mga katawhan.
So dili na wala ni gibukbok. Ay, ha? <laughs> Ba ni branded ni. <laughs> Branded kini siya ha.
Labi na katong nagutman, mga
So ma'am, dawata ang uh, five kilos nga bugas.
Salamat kay sir.
Pila ka na ka adlaw mahurot?
kabus nga katawhan.
Pito man mo ang imong anak sobra.
Labi na katong nagutoy,
Kuan lagi ni sir, isa ra nga o duha ka adlaw.
Ako'y.
mga tiyan.
<laughs> Tungod sa kadaghan, sir.
<laughs> Ita, uh, ita so saging-saging na lang mo din balik.
Oh, lagi sir. Oh, oh mao gyud, sir.
Ha? Saging-saging na sab, no?
Tinuod gyud.
Pero ma'am, di ko mosugot nga bugas lang, ha?
Tara na,
Kay dapat na apoy t-shirt.
bisin kahatong sulugoon sa mga Good Samaritan.
Ha? Gatagaan po ka na mo t-shirt. Okay kana manggong bugas. Nakabalo mi nga muna usa no sa panginahanglan sa mga tao. Labi na kita Pilipino mo bugas gyud, rice gyud,
Tara na,
Sakto kaya, sir.
diba? Rice gyud ba? So at least nga namoy bugas niya t-shirt dayon.
bisin kahatong sulugoon sa mga katawhan.
Buot pasabot ma'am bisag unsa ta kakabos no giila mo sa komunidad, no? Nga tao mo og uh, angay mo hatagas tunulan sa serbisyo, no?
Gamay ra ni nga tabang sa atong mga kaigsuonan,
So ma'am, pwede mo masuot. Suot nimo.
Pwede ra, sir.
Ah, sige, be, i kuan daw isapaw.
alang sa kabusnong katawhan.
Sige, isapaw ni ma'am, no? Ang Zen Cahatol t-shirt. Ah, na message siya sa likod, ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usab sa atong nasod.
Labi na katong nagutman,
Ah, so ah, sige
Salamat aning t-shirt, sir.
mga kabus katawhan.
ma'am, atong mga Good Samaritan naglantaw karon. Unsa imong gusto isulti sa ilaha nga gitagaan kag bugas, gitagaan kag t-shirt?
Labi na katong nagutoy,
Magpasalamat ko ani sa kaning kuan na tao nag-sponsor aning bugas unya.
mga tiyan.
Sa inyo po dahil, sir.
Sige, sige ma'am, salamat ha.
O sige, salamat kay sir.
So mo to no ang uh, ikatulo na to nga subject diring dapita sa barangay uh, Dansolihon. Napay dugang, no? Napatay dugang tagaan din eh. Oga kini na lamang si Zen Cahatol, daghang salamat.
Sa kanunay, kita nagtuo. Ang pag-asenso nimo higala, pag-asenso usab sa atong nasod. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasenso. Sama lamang nga, nga mitabang ka nga moasenso ang Pilipinas.